Guys, ito yung mga ala, ina, tanda niyo yung ano, pinost ko doon na maliliit mga pusa. This time, malalaki na sila. Ito na sila ngayon. Malaki na sila. Ito yung mami nila. Ayan. Ayan. Mababait itong mga to eh. Pagkakain, saka sila papalabasin. Pero pag ganito, siyempre, pero takot din silang lumabas na ano. Pag nasanay na sila sa loob eh. Pag kakain lang, prepare nila yan. Ayan. Dito yan nilalagay ni Madam para ma-divide yung food nila. Diyan. Tapos, ito yung bagong bili niyang mga ano, para sa liig nila ba. Kasi sira na yung dati. Nasira na. Meron din silang ganyan na laruan. Laruan nila yan. Tapos, ito yung food nila. Mahal ito. Talagang ginagastusan siya ni sir sa ni madam. Yung mga to. Tapos, ito. Yan, nag-order siya para itong mga ganitong pagkain nila. Tapos, mayroon din silang ibang food. Ayan na pala. <laughs> Ayan. Ayan. Ginising ko kasi kaya mag-ingay na tuloy. Ayan. Mamaya na naman sila pakainin. Ayan. Mababait ng mga to. Pag nag, ano, palabasin, habang naglilinis ng pag, pagtaihan nila doon. Kaya hindi, malilinis ng mga pinapaliguan ko pa to. Maligo sila. Pero parang takot sila sa tao kasi dito lang kasi sila sa taas. Pero pag malaki-laki na yata, ano na, pwede na silang palabasin ni Madam pag kwan. Pero ngayon, kailangan nila dito muna. Hmm. Ayan o. Kulit. <laughs> Thank you for watching! Okay na.